portudis blog maghatag libre nga tubig kay luoy kay mga nagbiyahe sa Northern Cebu grabe kay ka traffic sa nai plano nga mubiyahe dra Northern Cebu tanawang sitwasyon kung andam na ba ka mangyo ani eh. so kuyog ta let's go ni ulit ug <laughs> morning para manghimog ice ice water kada ko ray ayo ka na hindi, mo gigdi asa pud dong sakyanan

sana ang nahan boss, kaya na-try, balikin ang gasolina dyan. Nagluan na mo. Salamat kayo ulit. Hobsan, hobsan. Saan lagi? Kaya balikin ang gasolina dyan. Ito yung nga may halin. Naam tada pis karsada. Manghatag, taglibre nga tubig. Para natay purpos. Kaobahan tas mamadins. Wala yung tikputus. Kaya